Iran naghahanda na sa malawakang pagsugod sa Israel, humingi na ng tulong sa Russia. Ito na nga ba ang simula ng World War III? Estados Unidos pumalag sa paghahanda ng Iran, naghahanda na rin sa posibleng pinakamalaking digmaan na mangyayari sa mundo. Subalit, bakit nga ba humantong ang Iran sa pag-anunsyo na handa silang lusubin ang Israel? Alam naman natin na ang Iran at Israel ay nahaharap sa matinding sigalot sa gitnang silangan. Subalit tila umabot na ito sa sukdulan matapos mapatay ang pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa pamamagitan ng isang short-range projectile mula sa labas ng kanyang guest house sa Tehran, ayon sa Revolutionary Guard Corps, IRGC, ng Iran. Ang projectile ay tumitimbang ng humigit kumulang 7 kg at nagdulot ng malakas na pagsabog na ikinamatay ni Haniyeh at ng kanyang bodyguard noong Miyerkules habang bumibisita sa kabisera ng Iran para sa inaugurasyon ni Pangulong Masoud Pezeshkian. Sinisisi ng IRGC ang Israel na may kinalaman sa operasyon suportado ng US. Hindi nagkomento ang Israel sa pangyayari. Pero talagang pinaninindigan ng Iran na Israel ang may pakana nito, lalo na't Israel lang naman ang may direktang galit sa kanilang bansa. Ang pagkamatay ni Haniyeh, lalo na sa strict na security measures, ay nagdulot ng kahihiyan para sa Iran at sa IRGC. Dos-dosenang mga opisyal ng IRGC ang inaresto o tinanggal sa mga araw na ito, ayon sa ulat ng New York Times. Samantala, ang detalye ng seguridad ng mga politiko sa Iran ay sinuri na. Ang kataas-taasang pinuno na si Ayatollah Ali Khamenei ay pinaalis kaagad ng kanyang security detail matapos ang seremonya ng panalangin para kay Haniyeh. Allegedly, si Haniyeh ay pinatay sa pamamagitan ng eksplosibong itinanim sa kanyang silid. Taglay ang posibilidad na ito ay na-set up hanggang 2 buwan bago ang pangyayari. Gayunpaman, sina Hamas officials ay naniniwala na si Haniyeh ay nanatili sa parehong guest house. Dahil dito galit na galit ang Iran at nagsabing maglulungsad sila ng malawakang pag-atake sa Israel at hindi ito mapipigilan. Nangako ang Iran at Hamas na gaganti kahit pa kumampi ang Amerika sa Israel. Ang Hezbollah ng Lebanon ay naglalayong maghiganti rin laban sa Israel. Sa kabila ng mga banta at tensyon sa gitnang silangan, nagbabala si Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Israeli na maging handa sa anumang senaryo. Ang alerto ay matataas sa bansa at may mga paghahanda sa sakaling atakihin ang infrastruktura ng komunikasyon. Sa kabila ng mga ito, lumitaw na ang Iran ay nakikipag-usap na sa Russia upang tulungan sila na atakihin ang Israel.
In fact, humingi na ng tulong ang mga opisyal ng Iran kay Russian President Vladimir Putin ng mga karagdagang barko, fighter jets at mga missiles upang paghahanda sa gagawin nilang pag-atake sa Israel. Dahil rito may pangangambang malapit ng magkaroon ng digmaan sa gitnang silangan, ang mga internasyonal na kumpanya ng airline ay nagsuspinde ng mga flights patungong Israel habang nagpapadala naman ng US ng dagdag na barko at fighter jet sa rehiyon upang suportahan ang Israel mula sa potensyal na atake ng Iran at iba pang kaalyado nito. Sa kabila ng sitwasyon, may natanggap na balita tungkol sa airstrike ng Israel sa isang paaralan sa Gaza na ikinamatay ng hindi bababa sa 10 katao. Ganap na nadama ang tensyon sa rehiyon, lalo na matapos ang pagkamatay ng isang kumander ng Hamas at apat na fighters ng Palestinian Islamic Jihad. Ang presidente ng Iran ay nagrekomenda na agad na aksyonan ng mga opisyal ang pagtutok sa Israel at huwag nang antayin ang anumang aksyon mula sa UN Security Council. Sinasabi niya na dapat magbigay ng matinding ganti sa Israel sa halip na mag-aksaya ng oras sa paghihintay. Ayon sa Kayhan, itinuturo nila ang Estados Unidos bilang pangunahing may sala sa likod ng pangyayari kay Haniyeh at naniniwalang ang Israel ay hindi magpapasiya na patayin si Haniyeh nang walang suporta mula sa US. Sinasabi niya na ang Estados Unidos ay dapat na isa sa pangunahing target ng mahigpit na paghihiganti ng Islamic Republic. Iminungkahi niya na ang Iran ay dapat maglunsad ng isang sorpresang pag-atake sa Israel, ngunit nagbabala laban sa pagkahulog sa bitag ng Netanyahu sa pamamagitan ng pagtaas ng mga tensyon sa rehiyon. Marami kasing nagsasabi na plano lamang ito ng Israel upang tuluyang magkaisa ang mga kanluranin at Amerika na makipaggiyera at sakupin ang gitnang silangan. Kaya naman pati ang Amerika ay naghahanda na rin sa posibleng digmaan ng Iran at Israel. Hindi naman kasi maaring pabayaan nila ang Israel na kaalyado nila. Ang USS Abraham Lincoln, isang West Coast carrier, ay inatasang lumisan sa Middle East mula sa Pacific upang palitan ang USS Theodore Roosevelt at ang kanyang strike group. Upang mapanatili ang presensya ng Carrier Strike Group sa gitnang silangan, pinag-utos ang Lincoln Carrier Strike Group na magpalit sa Theodore Roosevelt Carrier Strike Group na kasalukuyang nakadeploy sa lugar ng responsibilidad ng Central Command. Pinapalakas ng Department of Defense ang militar sa Eastern Mediterranean at Middle East alinsunod sa mga bantang nanggaling sa Iran at sa kanilang mga proxy forces sa Lebanon, Iraq at Yemen.
Naglunsad ang Iran ng masusing pagtatasa kasunod ng pulong sa Tehran upang balangkasin ang kanilang plano para makaganti laban sa Israel. Ang mga pagkilos na ito ay sumasalamin sa pagtataas ng tensyon sa rehiyon, lalo na matapos ang mga nagaganap na kaganapan. Samantala, humihingi ang Iran ng mga advanced air defense system mula sa Russia bilang paghahanda para sa isang posibleng kaguluhan laban sa Israel, ayon sa ulat ng New York Times noong August 5 na batay sa hindi pinangalanan na opisyal ng Iran. Ang National Security Council Secretary ng Russia at dating Defense Minister na si Sergei Shoigu ay bumisita sa Tehran noong August 5 habang iniayos ng Iran ang kanilang sagot sa Israel matapos ang pagpaslang kay Ismail Haniyeh ng Hamas sa Iran noong July 31. Sa kanilang pulong, nagtagpo si Shoigu at si Presidente Hassan Masoud Pezeshkian ng Iran, kasama ang Brigadier General Mohammad Bagheri ng Iranian Armed Forces na siyang namumuno sa military planning laban sa Israel at ang kalihim ng Supreme National Security Council ng Iran. Ang mga opisyal ng Iran na may kamalayan sa military planning kumpirmado sa NYT na humiling ang Iran ng modernong air defense equipment mula sa Russia. Sinimulan na ng Russia ang paghahatid ng modernong radar at air defense equipment ayon sa kondisyon ng hindi paglabas ng mga opisyal ng Iran. Ipinapakita sa state television ng Iran ang pagbati ni Shoigu at Bagheri, ang kanilang pag-uusap at ang kanilang pakikilahok sa isang pulong kasama ang Russian delegation at militar ng Iran. Gayunpaman, tila may pasaring si Russian President Vladimir Putin sa Iran patungkol sa posibleng kaharapin kapag sumugod ito ng hindi nagplaplano sa Israel. Bilang tugon rito, nagpadala ng personal na liham si Putin sa mga lider ng Iran na humihiling sa kanila na iwasan ang aksyong militar laban sa Israel habang siya ay sumusubok na magpasya sa pagitan ng dalawang bansa. Ang liham ay personal na inihatid ni Russian Defense Minister Sergei Shoigu na dumating sa Tehran noong Lunes. Nakatakdang magtagpo si Shoigu sa kalihim ng Supreme National Security Council ng Iran, Ali Akbar Ahmadian, at sa Chief ng General Staff ng Iranian Armed Forces, Mohammad Bagheri. Sa takbo ng mga pangyayari, ang US ay kabilang sa mga bansang sumasaklaw sa potensyal na tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas, bagaman may mga pagsubok na kanilang hinaharap sa nagdaang mga buwan. Ngunit matapos ang walang kinatatakutang pagpatay kay Ismail Haniyeh ng Hamas sa Tehran, At ang pagpaslang kay Hezbollah Senior Commander Fuad Shukr sa Beirut sa loob lamang ng ilang oras. Tila nawala na ang layunin ng US sa tigil putukan at regional de-escalation. Si Brian Finucane, isang senior advisor sa US program ng International Crisis Group, ay nagpahayag na ang inaasahang regional de-escalation pagkatapos ng tigil putukan sa Gaza ay nawala, na nagdudulot ng posible pagsidhi ng tensyon sa rehiyon kung saan ang mga puwersa ng US ay nakatalaga. Gayunpaman, naniniwala ang mga Iranian na Amerika ang nasa likod ng lahat ng pag-atake ng Israel. Ayon pa sa kanila, ang Israel ay hindi gagawa ng mga ito kung walang suporta at sandata mula sa US, pati na rin ang suporta pampulitika, militar at paniktik mula sa Estados Unidos ayon kay Jarrar. Matapos ang pagpatay kay Haniyeh, sinabi ni Secretary of State Antony Blinken na ang pamahalaan ng US ay walang kaalaman o kaugnayan sa pangyayari na nangyari ilang araw pagkatapos ng pagbisita ni Netanyahu sa US. Sinuportahan ng US ang Israel sa aspeto material at militar sa kanilang laban sa Gaza. Ngunit pinayuhan din ang kanilang pangunahing rehiyonal na kaalyado na mag-ingat sa paggawa ng aksyon na maaaring magdulot ng mas matinding tensyon sa Iran at kanilang mga kaalyado. Gayunpaman, agad na tumugon ang Israel sa pamamagitan ng pagpatay kay Haniyeh na pinag-uusapan para sa isang tigil putukan sa Gaza. Ang nalalapit na digmaan ng Iran at Israel ay talagang nakakatakot na balita. Maari itong mag-lead sa ikatlong digmaang pandaigdig lalo pat katuwang ng Iran ang Russia. Sa kabilang side naman, ang Amerika ay hindi hahayaan na atakihin ang Israel na kanilang kaalyado. Kaya't gaganti ito kapag sinugod ng Iran at Russia ang Israel. Ano paman ang kahantungan ng mga ito, marapat na maghanda ang lahat sa posibleng sakuna na maaring mangyari sa ating mundo.